Magandang araw mga kapwa magsasaka. Welcome sa aking video at mangyari paki-subscribe po. Ang video ko na to ay mapagpulutan ng mga magagandang diskarte kung paano mag-alaga ng mga hayop nang hindi ka na mapapagod ng husto. Ngayon sa video ko na to, nais kong ibahagi sa inyo ang isang
Hello.
napakagandang diskarte kung paano mag-alaga ng mga baka, kalabaw, kambing at iba pang mga ruminants na hayop nang hindi ka napapagod sa iyong pag-aalaga. So, ito, makikita nyo yung mga baka. So, napakagandang mga alagain at nakawala lang sila, no? Hindi sila nakatali kasi yung area ay malawak at ano sila, kung saan-saan sila napupunta at kumakain. So pagka meron kayong magandang area, kahit bulubundukin yan, ay bakuran niyo lang yung paligid ng buong area at lagyan niyo ng mga hayop, ay di na kayo mapapagod. Ang importante, di sila makalabas. So, kita niyo naman yung aming mga alaga ay napakataba.
Laki. <laughs> Ito yung mga baka ng aming kuwan, pinagtatrabahuan, no? Nakawala lang tong mga to. Oh, pinakawalan lang, hindi sila tinatali. Kasi yung mga damuhan dito sa pinagtatrabahuan namin ay napakamayaman sa pagkain ng mga hayop. Tingnan nyo naman yung katawan nila ang tataba. Itong isa, hindi namin alam na buntis pala ito nung dumating. Ngayon ay biglang nanganak. Bagong panganak pa yan, siguro mga 3 araw pa yung anak niya. Ito namang kalabaw, no? Ang taba-taba niya, no? Tingnan niyo yung likod niya, oh. Napaka level, no? Sa taba. Napakagandang project ito kung meron tayong ganito.
Tingnan yung mga damo sa paligid. Mga halos lahat, mga napier grass na native. Mga ideal na mga pakain ng mga ruminants na hayop katulad ng kalabaw, baka, kabayo, kambing. Napakagandang lugar. Kung meron tayong ganito, maswerte kayo. Napakagandang project. Di ka na mahirapan. Pakawalan mo lang. Ang gawin mo lang is bakuran yung buong area para hindi makawala. So kahit saan pupunta, kain lang sila ng kain. Paikot-ikot sila kung saan man. So, siguradong wala silang ibang gagawin kundi kumain lang ng kumain. So pira ito. Pira ito. Yung nanay niya siguro kung wag natin ano, yung anak na lang. Mga 1 year from now, yung anak pwede mo nang ibenta ng mga 50,000 yun. Eh, kung meron kang mga 10 ganyan. Di ba? Yung mga lalaki lang ang ibenta mo na anak. Yung babae, paanakin mo lang ng paanakin. Napakagandang project. Tsaka yung mga damo din sa area, isa talagang pagkain ng mga hayop. No? So, hanggang dito na lang. Paki-subscribe ng aking YouTube channel. Maraming salamat, mga kapwa magsasaka.